Ang Istanbul ay kilala bilang City of Cats. Tinatawag din itong Catstanbul or Cat Capital of the World. Tinuturing ng mga Istanbulites na pag-aari ng community ang mga cats. Pinapakain at pinapainom, binibigyan ng matutulugan at hinahayaang mamasyal ang mga ito.
Wow, perfect.
Perfect agad? The reality is walang perpekto na society. Hanggat walang perpektong tao dito sa mundo, walang maging perpekto na syudad or bansa.
Okay.
Istanbul is far from perfect. Kung pinanood mo lang sana ng buo yung isa kong video, edi nalaman nyo. Mga kawawang pusa din po sila na kailangang i-rescue. Limited lang ang pagkain ang naibibigay ng government sa mga pusa. May kakulangan din sa budget ang local government para masupport ang mga gastos. May balita nga na hinuhuli pa sila ng government at dinidispatcha ang mga ito. And whether we like it or not, hindi talaga lahat ng tao sa mundo ang may gusto sa pusa. May balita nga na may naglason ng mga pusa at 34 sa kanila ang binawian ng buhay.
Oh no.
It is sad na nangyari ito sa Istanbul na tinuturing pa naman nating paraiso ng mga pusa. But then, comparing Philippines versus Turkey, pagdating sa animal cruelty, mukhang panalo tayo dyan. Mga pusa nga dito, hindi na binibigyan ng pagkain, binubuhusan pa ng mainit na tubig, tinataga at sinasagasaan pa. At karamihan dito, wala ding pake. To Istanbul, sana malagpasan nila ang challenges sa mga strays at sana ma-maintain nila ang pagiging cat capital of the world. Kaya mga kapatid, ipanalangin po natin na maging mapagmahal at maaruga ang mga tao sa kapwa at sa hayop, kasama na ang ating mga mahal na pusa. At sa mga matitigas na mukha na patuloy pa rin nananakit ng mga pusa at aso dyan, may special akong panalangin para sa'yo. Kung hindi mo alam kung ano yon, ilalagay ko ang link sa description. Hanggang dito na lang muna. See you sa next video!